Oh, sakto lang wala. Pangalaman magagalit din eh. Alright, sarap ng ilaw ng mga lods. Asa ang high ba? Ah, sarap. Lakas. Ganda ng bato. Sakto lang. Para sa mahilig sa matulin, pwede ito. Bato ng ilaw.
Sakto lang yun, hindi na ata ako ano.
Sakto lang, no? Sakto yan kasi nakasakay ka eh. Pag umalis ka dyan, bababa yan.
Oo.
Kung wala mo to, eh. Ito ka lang, balik mo.
Ganda.
<laughs> Pinakabit ka na yung isa na. Dapat tayo dumaan, magulo dun eh.
Ito na lang, ayos yan.
Grabe, meron pa yun dito. Ay, sarap. Maluwag pa siya.
Hindi lang siya.
Oo. Grabe naman yung ilaw nito. Ilaw. Kawawa ka sa ganyan ako. Ay, okay, tignan ko pala ando sa ano. Nakasakay ko na. Sakto lang, sakto-sakto ang bato ng ilaw. Ito lang ang gusto ng switch. Dapat magandang klase ng switch. Tulad nito sa uh, cut. All switch dito maganda. Mas matibay kasi. Ilawan natin. Wow. Ah, ganda ng ilaw. Oh, ang taas ng bato.
Diyan mo, isenter mo dyan.
Tayo natin.
Okay.
Yan. Yan. Oh, ang galing. Nagbabago. Ayos tiga.
Oh, yun oh, mas malinaw yung isa.
Yun oh. Ang ganda ng isa.
Mas maliwanag yung isa.
Mode mode pala to. Yan oh. Liwanag oh.
Hindi yung isa, mas, mas maliwanag pa isa.
Oh.
Tingnan mo.
Puro white.
Yung isa. Meron pa isa. Oh, di ba?
Bright na konti. Ito maganda dim lang. Puro dilaw oh. Ang galing. Tapos, ito. Ano? Tagilid na ng konti.
Oh, sakto ah.
Tagilid ng konti nandito.
Oo.
Gagawin natin. High nito. Yun oh. Okay. Ganda nito oh. Ano pala eh oh.
Oh, maganda oh, puti.
Liwanag oh. Shit. Okay. Tingnan natin. Lakas. Lakas nito eh.
Low pa lang yan.
Oh, low pa lang to. Ito yung isa, ilaw niya. Tatlo pa lang mode niya.
Kaya nga.
Yan oh. Ito dim siya oh. Maganda to pag nag uh, city drive ka. Tapos ang high niya puro yellow oh. Lakas na pang yellow oh. Maganda to pag pa, ano, spot oh. Ito yung white. All white siya. Pwede na, pwede na pang Quezon. Malakas.